Hello po! Ayan, di ba? Nakita na nga po natin ang foot of the dam o yung paanan ng Wawa Dam. So, yun nga po siya sa gilid, oh. So, subukan po natin silipin kung ano makikita natin dito sa loob, ha, na parang isang tunnel. Galing, no? Oo, di ba? So, yun nga po. So, syempre, medyo madulas-dulas po siya. Kaya mag-iingat-ingat po kayo dito, ha.
Wala sa'yo.
Oo. Sige po, mamaya po, papakita ko. Nasa na po ako, ha.